What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Si Krillin ng Dragon Ball Z.
Ako din, pag hindi mo napapatok yan, ako, ewan ko lang sa'yo. Karakas ang katawan mo, ah.
Hindi lang pumutok. Wasak pa yung upuan. <laughs>
Gutom na ako. Gusto ko kumain. Ano kaya ulam?
Wow.
Ano, bangus.
Boneless bangus.
Bangus, men.
Sarap yan. Hindi lang boneless. Pati laman wala. Huh.
Ayaw, di ma.
Pinaghugasan pala. <laughs> Kakulay kasi nung ulam nila eh. Yung sinapian ka ni Otlum.
Ito ang refreshing water from your Mima ng Bayan. I would like to promote Nature Spring.
Ang galing!
Kaboses nga, no?
Nakakatrayuma na.
Nakakatrauma.
That's okay. Signs of aging lang po yan. Hindi po dapat tayo ma-ashamed dahil ang arthritis o ang rayuma ay common lang naman po na nararanasan ng mga
Rayuma yan. Hindi trauma.
Po.
Ano yun?
Suka toyo nga po, tig-isa.
Ano pa?
Wala na po. Ito po ba yun?
Adobo ata ulam ni Idol ah.
22 lahat.
Ba't may candy to, te?
Eh, wala na kasing barya, kuya.
Wala nang barya?
Yan talaga sa mga tindahan.
A few
Walang barya, candy.
Pabili nga po.
Ano yon?
Isa nga pong itlog.
Itlog. 10.
Yes po, 10. Pero po, wala rin po akong barya eh.
Ay! Kuya!
Wala naman akong masamang intention sa'yo. Gusto ko lang Naman ay konting attention mo.
ano?
Really? Just because of my face, do you think I have a bad intention? What a discrimination! It's not all about the looks. Remember that. It's stupid. <laughs>
Sa Saudi Arabia, di ka pwede mag-asawa kung wala kang pera, bahay at sasakyan. Sa Pilipinas, tambay na nga may kabit pa.
Only in the Philippines.
Mabait na, masipag pa, yan ang dapat tularan ng mga kabataan. Dahil imbis na nasa bahay lang at nagsiselfone, dito ay busy-busy siya sa kanyang negosyo.
Shoutout sa mga kabataan dyan! Manong ulam! O sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro cellphone!
Mag-iPad din. <laughs> Yung masama ang pakiramdam mo.
Uy, uy, sana all.
Aba. Pinagpahinga mo na. Pero may tindahan ka.
A few moments later.
Magkano ta? Magkano ta? Magkano ta? Magkano ta?
85.
Ito.
55.
Di pa rin makapagpahinga.
Magkano ta?
55.
Ito han, magkano?
75.
Ito han, magkano?
Dami. Pagkain ah. Uy, birthday niya pala. <laughs> Binati lang. Balik sa trabaho.
Nanay mo, pangit. Nanay mo, bao. Nanay mo naman, chismosa. Nanay mo, ayaw eh. Nanay mo, blue. Nanay mo, dahil kuto. <laughs> Kuto. Nanay mo, ano? Puro pagsusugal, wala namang silbi. Nanay mo nga eh, lumpo eh.
<laughs> Yun ata nanay nila eh, no?
Eh, nanay niyo, nanay niya ako!
Lahat ng lait. Naibato na nila.
Hindi namin alam eh. Nandiyan ka pala eh. Nanay mo, blue.
Nung blue.
Nanay mo blue.
Nanay mo, pag nagkakasakit, tapalan mo lang, okay na. Nanay mo, mo pera.
Pinagtripan pa si nanay.
Kung hindi mo siya ipagpapalit sa 100 pesos na bago at malutong.
Kasi naman, is to me. Jesus! What is happening to this country? They spoke differently.
Brown? Ano nangyari sa'yo, Brown?
Uy.
Okay ka lang ba?
Pasmado?
Ha? Brown, halika dito. Brown?
Gutom siguro.
Ano nangyari sa'yo, Brown?
Umiyak?
Pusang gala. Oy!
Ay, nako. <laughs> May tinatago palang kababalagan.
Tama na.
Nakikain ka sa tropa mo tapos nadamay ka pa sa away.
Generous, tama na, Generous. Huwag mo nang anuhin.
Sarap pa naman ang ulam nila.
Tama na, Generous. Huwag mo nang anuhin.
Grabe naman. Takbo. Tinamaan pa rin. Study hard.
Ay, ma.
Ah.
Magduda ko ani ba?
Duda daw siya. Ay ka! Ba't may ilaw? Lagot. <laughs> Naisahan sila. Excited ka. Mukha ano crispy. Napanit sa litson pero makunat. Sign na walang perang nanay mo.
Ingay mo naman kumain. Ano ganyan kumain?
Lahat na naman pansin ano.
Miss, nice kay mong hair.
Nice ang hair?
Yes.
Gagusto ka. Ah, iwan na.
Uy, removable.
Hi!
Ayos ah.
Nice ba?
Hindi halata na. Nag-crave ka ng pansit. Bah, dami naman. Ang isang barangay. Power. Hindi naman agad mapapanis yan kasi mauubos naman agad eh. <laughs> Ayos.
Paano umiyak si Santa Claus?
Paano? Masyado kasi. Nakikain ka sa bahay ng kaibigan mo. Tapos malapit sa CR, ano? Oh. Tropa mong lasing na pero pag nakarinig ng kanta, biglang sumasayaw. <laughs> <laughs> Mas lalong malalasing ka niyan.